Hello! Ako si Honey Lagahan, taga San Mateo, Rizal. Nagbe-bake at nagtitinda ng cupcake.
Tada! Oo, di ba? Ang saya! Cupcakes! Matamis, cute at perfect rin na pangregalo o pang-dessert. At kung gusto mong kumita, ito na ang ideyang baka po pwede sa'yo. Pero paano nga ba ginagawa itong adorable cupcakes na to? At paano pwedeng kumita? Well, alamin natin kay Ate Honey ang sekreto.
Narito po ang mga kailangan nating ingredients sa gagawin nating cupcakes. All-purpose flour, dark brown sugar, cocoa, salt, baking powder, baking soda, vinegar, oil, tap water. At sa kailangan naman nating icing, whipped cream. Ang mga kailangan nating gamit para sa gagawin nating cupcakes, mixing bowl, wire whisk, spatula, strainer, cupcake pan, at cupcake liner, food coloring, piping bag, piping tip, mixer, and oven. Pagsama-samahin na po natin ang mga dry ingredients, all-purpose flour, cocoa, baking powder, baking soda, at salt. Salain lamang po natin. Sunod po natin ang asukal. Sunod na po natin ang wet ingredients, ang suka, mantika, at tap water. Yung suka po ang mag-pinaka-preservative po natin ng cake.
Haluin lamang po natin ng mabuti. Siguraduhin po na walang buo-buo at wag lamang po nating i-overmix. Reminders din po pala, habang pong gumagawa tayo ng mixture, i-preheat na po natin ang oven ng ten minutes ng one hundred fifty degree. Salain lamang po natin. Ready na po ang ating mixture batter. Pwede na po natin ilagay sa cupcake liner. Pagkatapos nating maihanda ang cupcake liner sa ating cupcake pan, sukatin lamang natin sa one fourth cup ng mixture. Kanina po, na-preheat na natin ang oven ng one hundred fifty degrees Celsius. Sasalang na po natin ang ating cupcake for thirty minutes. Pagkatapos ng thirty minutes, luto na po ang ating cupcakes. Pwede na po natin siyang kunin sa ating oven. Hintayin lamang po natin ng limang minuto hanggang sa lumamig bago po natin lagyan ng icing para hindi po matunaw. Ngayon naman po, gagawin natin ang ating icing. Isasalin lang po natin ang ating whipped cream sa mixing bowl at imimix natin gamit ang mixer. Okay. Siguraduhin lang po natin na hindi po mag-overmix. Mix lamang po natin siya hanggang maging stiff peak. Ganito po dapat po ang consistency po ng ating whipped cream. Pwede na po tayong maglagay ng food coloring kung ano pong preferred color na kailangan po.
Haluin lamang po natin ng maayos para wala pong magbuo-buong food color. Kapag na-mix na natin ang food color sa whipped cream, gagawa kasi tayo ng two-tone na cupcakes. Ipaghahaluin na po natin ng isang kulay at isang kulay na plain white lang. Kapag nalagay na natin ang icing sa piping bag, pwede na nating i-design sa ating cupcakes. Kapag nalagyan na natin ng design ng cupcakes, pwede pa natin siyang dagdagan ng edible draggies.
Ito na po ang ating finished product.
Ang paggawa ng cupcake hindi pala basta-basta. Kailangang eksakto para sa tamang timpla at lasa. Magkano naman kaya ang puhunan para sa ganitong pangkabuhayan?
Sa halagang three hundred, kayang-kaya nyo rin pong kumita. Makakagawa po tayo ng dalawang dosenang cupcakes at mabebenta po natin ang isang box ng four hundred fifty. Kaya po ang magiging kabuuan po ng ating kita is nine hundred. Kapag binawas po natin ang ating puhunan, kikita po tayo ng six hundred pesos.
O, di ba? Ang tips po ninyo para sa yummy na cupcake, tamang sukat, tamang paghahalo, tamang temperatura at tamang pagpaplano. Kaya paano mo sinimulan, Ate Honey, ang pinagkakakitaan mong ito?
Ah, nagka-idea po ako una kasi hilig ko pong mag-bake talaga. Tapos nung simula nung nanganak ako sa bunso ko, nag-try ako sa kanya every milestone niya monthly. Dun ko siya napagpraktisan. Nagta-try din po ako gumawa ng mga cakes, hab, ano, every month, yun, natatry ko every iba-ibang theme. Naisipan ko pong biglang maging pangkabuhayan siya nung may mga nagtitiwala na sa akin na nakikita kasi nila yung mga posting ko na ano, na kaya ko nang gumawa ng mga cakes and cupcakes. Kaya pag may mga birthday sila, yun, nagpapagawa na rin po sila sa akin. Nung nagtuloy-tuloy na po yung mga umorder po sa akin, napopromote ko siya kasi dati rin po akong nag-online selling. So ngayon po, dahil sa may idea na po ako sa pag-online selling, na-promote ko rin siya sa through Facebook. Tapos yung mga dating mga nag-order na sa akin na natikman po nila yung cupcakes, nire-refer na rin po nila ako sa mga ibang kakilala nila, sa mga kaibigan. So kaya po nagtuloy-tuloy po yung mga orders din na pumapasok po sa akin. Kaya gumawa na rin po ako ng page mismo nung cakes and cupcakes para lahat po ng posting po ng mga orders, dun po nila nakikita. Kaya pagka nag-, na-refer po nila, mabubview po nila yung mga lahat ng design ng mga cupcakes and cakes na nandun po sa page mismo.
Eh, Ate Honey, ano-ano ang mga hamon sa kabuhayang ito at ano naman ang sekreto para hindi sumuko?
Sa pangkabuhayan po minsan hindi naman po talaga naiiwasan na may tumal. Kaya po pagka wala ring mga cakes and cupcakes na order, ganun nga po, gumagawa po ako ng ibang mga binibake. Katulad po ng banana cake, tsaka yema cake para yun kasi kahit pang meryenda lang, eh, pwede nang maga ano, ma-consume ng mga customers. Siyempre po ang inspirasyon ko po para sa mga anak ko, para may magamit din kami. Nakakatulong ako sa asawa ko na meron kaming dagdag pagkakakitaan. Tapos makikita rin ng mga anak ko na ganyan, na nagtutulong-tulungan kami. Kasi sila minsan kahit sa mga kapitbahay 'pag ano, yung mga cupcakes, "Oh, tikman niyo 'to," ganyan na ano. Kaya kada milestone nila, kada birthday nila, ako rin po yung gumagawa ng mga cakes nila. Ang pakiramdam ko po siyempre po masaya kapagka nakakabasa ako ng mga reviews ng mga client na nagugustuhan nila, na masarap, na natutuwa sila sa order. Mas nai-inspired po ako na lalo ko pang huhusayan, lalo ko pang gagalingan.
Siguradong marami rin ang nais gumawa ng cupcakes na tulad nito, Ate Honey. Ano ang maaari mong maipayo sa kanila na nais ring umasenso?
Kahit through online lang siya, 'pag for deliver lang namin na door to door gano'n, mas madali namin siyang naima-market. Katulad nun sa bahay lang naman po namin ginagawa, hindi na namin kailangang lumabas na ano, basta kumpleto lang yung mga gamit na kailangan, mga ingredients. Mas madali po siyang ano dahil sa bahay lang tapos pipicturan lang po namin. Nagkakaroon din po kami ng mga resellers na din kaya mas dumadami po yung nagiging customer din po namin. Sa mga ideas po, sa totoo lang hindi ko nga rin po alam na ma magagawa ko yung ganitong pagkakakitaan, eh. Kasi sa paggawa po ng cakes and cupcakes kailangan din po diyan ng art, ng mga pag-design-design, eh, hindi naman po ako mahilig dun. Eh, sa nung pinanalangin ko nga po na sabi ko, "Ama, parang ano po, ano kayang puwede naming pagkakitaan?" Tapos yun nga, yung dahil sa napa-practice ko siya ng lagi na ginagawa, mas nag-i-improve siya. Kaya yun, nagse-search din ako kung paanong ano pang dapat gawin, ano pang dapat i-improve. Kaya habang tumatagal nakikita ko yung gawa ko, nakikita ko na nag-i-improve din kaya mas nag gumaganda yung design niya para mas madali siyang maano ng mga customers. Bilang Iglesia ni Cristo po, ah, siyempre ang unang kasama po natin ang ating Panginoong Diyos. Sa kasama din sa paghahanap buhay, kailangan nating humingi ng gabay. Tapos lalo na po 'pag ano ako, alam ko namang pagka pinagpapanata po natin walang imposible po sa Ama, eh. Lahat ng hihilingin po natin kung di man po labag sa kalooban niya, ibibigay po sa atin ng Ama. Katulad po nung nag-pandemic, yun nga po wala kaming ibang pinagkakakitaan. Hindi ko po akalain na ayun po yung pala yung magiging way na makakatulong po sa pamilya namin na dun magsisimula po na magkaroon kami ng bagong pagkakitaan hanggang sa nagtuloy-tuloy na po. Kaya ang pangako ko po sa Diyos, lalo po kami magpapakasigla kami ng aking buong sambahayan. Pangungunahan po naming mag-asawa ang pagtataguyod din sa aming mga anak para sa ikasisigla po namin sa loob po ng Iglesia ni Cristo.
Sa paggawa ng cupcakes, hindi lang talent ang kailangan, kundi tiyaga, determinasyon at higit sa lahat, pagtitiwala sa Panginoong Diyos. Dahil alam ni Ate Honey at ng kanyang sambahayan na ang Panginoong Diyos ang nagbibigay ng biyaya sa mga taong nananangan sa kanyang magagawa.
Proud ako na nagbe-bake at nagtitinda ng cupcakes dahil trabaho ko 'to!